Good morning, good morning sa inyong lahat. So ayan, update na naman tayo dito sa ating langka guys. Kung meron na bang mga hinog. Wala pang hinog ito. Lalong dumadami ang mga langka guys. Ayan o. Ang lalaki na. Wala pang mga hinog. Ito. Hilaw pa, hilaw. Ayan. Hilaw. Hindi pa. Update, update tayo para makita natin dito guys, mahinog. Kainin natin. Mahinog. Ayan. <laughs> Papa mahinog. <laughs>
Mangilad mo na imong langka, pre.
Kuan, mga daot.
Oo.
Od.
Nangakuan na ko.
Magposton kay makuan man, daot man. Ayan. Yan ang update sa langka natin guys. Maraming ano, mga insekto. Kailangan ng spray, ayan o. Oh, ayan o. Yan ang update sa langka. Wala pang hinog guys. Oh. Ang iba oh, nasira na oh. Ba, bakit anong nangyari dyan? So, yun lang ang update natin. Hindi tayo makakain kasi hindi pa nahinog. Dito oh, may ano na oh. May mga liki-liki na ba? Oh, yan oh. Sarap to gulayin guys. Pag wala tayong ulam ba? Gulay. So, ayan. Kita ko na sa inyo kung meron na bang mga hinog-hinog dyan. Ayan. Ito lang ang update natin guys sa ating langka.